Napatigil ka na ba upang obserbahan kung paano ginugol ng ilang tao ang kanilang buhay na pinag-uusapan ang kanilang mga pangarap, ngunit hindi kailanman gumawa ng isang hakbang upang mapagtanto ang mga ito? Bakit nangyari ito? Bakit may mga nagigising araw, araw upang makamit ang kanilang mga layunin, habang ang iba ay gumugol ng maraming taon tungkol sa mga pangyayari, oras o swerte, hindi talaga kumikilos? Matapos ang mga dekada ng karanasan, nagkaroon ako ng isang pag-unawa na maaaring radikal na baguhin ang iyong pangitain sa tagumpay. Lumaki ako sa isang kapaligiran kung saan ang bawat tunay na nai, save, sinabi ng bawat salita at ang bawat desisyon na ginawa ay timbang. Walang inaasahan na kaligayahan na maihatid sa isang pilak na tray. Nalaman namin mula sa isang maagang edad na ang responsibilidad para sa buhay ay atin lamang at sa atin lamang. At iyon ay kung paano ko napagtanto kung gaano karaming mga tao ang nawalan ng mga pagkakataon dahil lamang sa mga ito ay nakakagulat sa kanilang sarili. Maaaring tila ang pangangarap ay magaan at kaaya, aya, pagnanais lamang at malulutas ang lahat. Ngunit hayaan akong maging lantad, ito ay isang ilusyon. Ang isang tunay na panaginip ay nangangailangan ng isang bagay na maiwasan ng karamihan sa mga tao sa lahat ng mga gastos, mahigpit na self-disiplina. Ano ang ibig sabihin sa pagsasagawa upang maging mahigpit sa iyong sarili? Nangangahulugan ito na itigil ang iyong sarili, gumawa ng mga dahilan, at naghihintay para sa perpektong sandali. Ito ay alam kung paano sasabihin hindi sa iyong sarili kapag ang buong mundo ay nag-aalok ng mga pasilidad. Ito ay tinalikuran ang mga gawi na, bagaman komportable, sabotahe ang kanilang mga layunin. At alam mo ba kung ano ang pinaka-nakakagulat? Ito ay eksakto kung saan ang karamihan ay sumuko. Pinipili nila ang agarang kaginhawaan sa halip na ang lakas at pagkilos na kinakailangan upang mabago ang kanilang buhay. Naaalala ko noong bata pa ako at pinangarap ng maraming bagay, pagkakaroon ng aking sariling negosyo, pagkuha ng kaalaman, pagkakaroon ng kalayaan. Nakita ko ang mga matagumpay na tao sa paligid ko at naisip kong swerte lamang sila, talento o mga pagkakataon na wala ako. Ngunit sa paglipas ng panahon, naintindihan ko na ang swerte ay pinapaboran lamang ang mga handa para sa kanya. Samantala, maraming mga kaibigan ko ang nagpaliban sa kanilang mga pangarap, natatakot na gawin ang unang hakbang at sinisisi ang mundo sa kakulangan ng hustisya. At hulaan kung sino ang nagtapos sa paggawa ng gusto mo. Ang mga nagtabi ng mga katwiran at nagsimulang kumilos ng may pagpapasiya. Magbabahagi ako ng isang konkretong halimbawa ng aking buhay. Sa isang punto, pinangarap kong buksan ang aking sariling negosyo. Alam kong mabangis ang kompetisyon at kakailanganin ng maraming pagsisikap at pasensya. Araw-araw, bumagsak ako sa katamaran at pag-aalinlangan, paano kung hindi ito gumana? Paano kung sasayangin ko ang aking oras para sa wala?
Maaari akong sumuko, tulad ng napakaraming iba pa, ngunit nagpasya akong maging walang humpay sa aking sarili. Nagsimula akong magising ng maaga, magplano bawat minuto ng araw, at tiyakin na sa bawat oras ay produktibo. Tinanggal ko ang mga gawi na humadlang sa aking pag-unlad, at unti, unting nagsimula ang mga maliliit na pang, araw, araw na pagkilos na ito upang makabuo ng mga resulta. Mayroong isang kasabihan na Hudyo na nagsasabing, huwag asahan na magdadala sa iyo ang ilog ng ginto. Kunin ang lambat at pumunta upang makuha ito mismo. Ang isang panaginip ay hindi natutupad na nag-iisa, kinakailangan upang mabuo ito ng sariling mga kamay. Minsan ang paraan ay magiging masakit. Kailangan mong sabihin na i hindi sa iyong sarili ng dose, dosenang beses upang sa wakas ay sabihin na i sa iyong layunin ng isang beses. Ngunit tiyak na ang katatagan na ito na nagbabago ng mga pangarap sa katotohanan. Narito ang mahalagang punto, ang pagiging mahigpit sa iyong sarili ay hindi isang parusa, ngunit isang malakas na tool, ang susi sa pagpanalo ng gusto mo. Maaari kang pumili upang manatili kung nasaan ka, nakikinig lamang o nangangarap ng hindi kumikilos. O maaari kang magpasya na sundin hanggang sa huli at malaman kung paano maging isang tao na hindi inaasahan na mangyayari ang mga bagay, ngunit kung sino ang sumunod sa kanila ng may pagpapasiya. Tanungin ang iyong sarili ng isang katanungan ngayon, handa ka bang itigil ang paglilinlang sa iyong sarili? Handa ka na bang sumuko sa ginhawa upang mabuhay ang paraan na laging pinangarap mo? Kung ang sagot ay, pagkatapos ay magpatuloy, dahil ipapakita ko kung paano nalalapat ang postura na ito sa pang, araw, araw na buhay, kung paano nakakatulong upang malampasan ang takot, katamaran at kawalan ng katiyakan, at kung paano ito lumiliko ng isang hindi malinaw na pagnanais sa isang konkretong katotohanan. Ipagpatuloy natin ang isang pangunahing konsepto, ang mga pangarap ay hindi natanto ng mahika. Nangangailangan sila ng mga aksyon na madalas na hindi komportable at mahirap. Ito ay kung saan ang tunay na pagsubok ay pumapasok, ang kakayahang maging hinihingi sa iyong sarili. Hayaan akong ipaliwanag, batay sa aking sariling tilapon, kung paano ito gumagana. Noong siya ay mas bata, pinangarap niya ang edukasyon, karera at kalayaan. Ngunit ang isang panaginip na walang disiplina ay isang walang laman na pagnanais lamang. Nakita ko ang mga taong may talento, na may magagandang ideya at mga pagkakataon na, gayunpaman, ay hindi makagawa ng isang kasiya, siyang buhay. Bakit? Ilagay na hindi matapat sa kanilang sarili. Pinayagan nila ang kanilang sarili na ipagpaliban ang mga gawain, ayusin ang paghingi ng tawad at pag-iisip, ang isa pang araw ay walang pagkakaiba. At sa tuwing ginagawa nila ito, lalo silang lumayo sa kanilang mga layunin. Ang self-disiplina ay nagpapakita ng sarili sa maliit na pang, araw, araw na saloobin. Huwag isipin na ito ay isang bagay na grand, sila ay simple ngunit mapagpasyang mga pagpipilian.
Halimbawa, bumangon ng mas maaga upang ilaan ang mga unang oras ng araw sa personal na pag-unlad. Kilala ko ang mga taong nagising ng alas otso ng umaga upang mag-aral ng isang wika o magtrabaho sa kanilang negosyo habang ang lahat ay natutulog pa rin. Mahirap, hiniling ng katawan na bumalik sa kama, ngunit nilabanan nila at ginawa ang kailangan upang magtagumpay. Maaari kong banggitin ang isang tiyak na kaso ng aking buhay. Kapag nagpasya akong simulan ang aking unang proyekto, kailangan kong malaman ang maraming mga bagong bagay, accounting, marketing, pamamahala ng mga tao. Araw-araw, nahaharap ito sa pagkapagod, kawalan ng katiyakan at pagnanais na sumuko upang bumalik sa seguridad ng isang mahulaan na gawain. Ngunit natutunan kong maging matatag sa aking sarili. Lumikha siya ng mga listahan ng gawain, hinati ang mga magagandang hamon sa mas maliit na mga hakbang, at sa pagtatapos ng bawat araw, sinuri kung ano ang nagawa. Kung hindi ako sapat na natutupad, hindi ito papayagan akong magpahinga hanggang makumpleto ang trabaho. Ito ay kumpleto, masakit, ngunit ito ang pamamaraang ito na humantong sa akin sa mga resulta. Ang isa pang karunungan ng mga Hudyo ay nagtuturo, sabihin sa iyong sarili ang katotohanan kahit na ito ay mapait. Ito ang kakanyahan ng sarili, disiplina, upang maging matapat sa iyong sarili, kilalanin ang iyong mga kahinaan, pagkakamali at takot, at kumilos sa kabila ng mga ito. Huwag maghintay para sa pagganyak o sandali ng inspirasyon, ngunit gawin lamang kung ano ang kailangang gawin. Ang pagiging mahigpit sa iyong sarili ay nangangahulugan din ng pag-alam kung paano talikuran. Inabandon ang mga gawin na hinila ka pababa. Alam ko ang mga taong nangangarap ng isang matagumpay na karera, ngunit gumugol ang buong gabi sa harap ng computer, nag-aaksaya ng oras na may walang saysay na mga pagkagambala. Alam nila na inilipat ito sa kanila mula sa kanilang mga layunin, ngunit patuloy na ginagawa ito. Ang disiplina ay nangangailangan ng T hindi sa mga tukso na ito, kahit na hindi komportable. Nangangahulugan ito ng pagpili ng mahirap na landas ngayon upang magkaroon ng mas magaan na buhay bukas. May isa pang pangunahing aspeto, pasensya at pagtitiyaga. Bihirang ang isang panaginip ay nagkatotoo sa magdamag. Sa paraan magkakaroon ng mga pagkabigo, pagkabigo at mga pagkakamali. Ngunit ito ay tiyak na katatagan sa sarili na nagbibigay daan sa iyo upang malampasan ang mga hadlang na ito. Naaalala ko kung kailan nabigo ang aking unang proyekto. Masakit ito. Maaaring sumuko na siya at bumalik sa comfort zone, ngunit sinabi niya sa aking sarili, kung susuko ka ngayon, mawawala ka sa lahat para sa iyong ipinaglaban. At nagpatuloy ako, araw-araw, hakbang-hakbang.
Alam ko ang isang kaso ng isang taong ipinanganak sa isang simpleng pamilya, ngunit pinangarap na maging isang matagumpay na negosyante. Araw-araw, may natutunan siyang bago, nagising ng mas maaga kaysa sa lahat at ipinagpaliban ang agarang kasiyahan sa pangalan ng isang mas mahusay na hinaharap. Pagkalipas ng mga taon, naabot niya kung ano ang karamihan ay hindi kahit na maglakas loob na mangarap. Ano ang lihim? Hindi talento, walang swerte, ngunit ang kakayahang disiplina sa sarili. Maraming tao ang natatakot sa salitang ito, disiplina. Sa palagay nila nangangahulugan ito na malupit o pag-alis ng iyong sarili ng kagalakan. Ngunit hindi iyon. Ito ay tungkol sa pagtuon, pagiging matapat sa iyong sarili, at pagpili kung ano ang talagang mahalaga sa katagalan sa halip ng mga kasiyahan sa pasahero. Ngayon, pag-usapan natin kung paano ito isasagawa. Ngayon, pumunta tayo sa mga konkretong hakbang na makakatulong sa iyo na mabuo ang katatagan na ito sa iyong sarili. Magsimula sa isang matapat na pagtatasa. Kumuha ng isang papel at isulat ang iyong mga kahinaan, ang iyong mga gawi na lumilipat sa iyo mula sa layunin, at ang mga dahilan na karaniwang ibinibigay mo sa iyong sarili. Maging brutal na taos puso, walang kalahating katotohanan, ng walang sarili. Ito ang unang hakbang sa totoong pagbabago. Pagkatapos ay lumikha ng isang pang araw-araw na plano ng pagkilos. Hindi kailangang maging kaakit-akit, ang isang maliit na hakbang sa isang araw ay sapat na. Ang isang maliit ngunit pare, pareho na hakbang ay mas mahusay kaysa sa isang libong hangarin ng walang pagpapatupad. Ang mahalaga ay pag-unlad, hindi pagiging perpekto. Kung ngayon pinamamahalaan mo lamang na maglaan ng isa zero minuto sa iyong layunin, ito ay mahusay. Bukas, gawin labing isa. Kontrolin ang mga magnanakaw sa oras. Mga social network, hindi kinakailangang mga pagkagambala, walang laman na pag-usap, lahat ng ito ay nagnanakaw ng mga mahalagang minuto na maaaring mamuhunan sa iyong hinaharap. Alamin na sabihin na ihindi sa iyong sarili. Hindi ito tungkol sa pag-agaw, ito ay tungkol sa prioridad. Sa bawat oras na pipiliin mo kung ano ang mahalaga sa halip na kung ano ang madali, pinapalakas mo ang iyong disiplina. Sundin ang iyong pag-unlad araw-araw. Bago matulog, magtanong ng tatlong mga katanungan: ano ang ginawa ko ngayon para sa aking layunin? Ang iniwan ko ay. At gawin ito. Ano ang gagawin ko iba bukas? Ang simpleng ugali na ito ay nagpapanatili sa iyo sa tamang track at pinipigilan ang mga maliliit na slips mula sa pagdating sa mahusay na mga pagkabigo. Ang mga paghihirap sa mukha bilang bahagi ng proseso. Ang mga pagkakamali at pagkabigo ay hindi ang katapusan, ang mga ito ay disguised na mga aralin. Ang katatagan sa iyong sarili ay hindi nangangahulugang hindi natitisod, nangangahulugan ito ng pagtaas ng mas mabilis sa bawat pagkahulog.
Ang sinumang sumuko sa unang balakid ay hindi malalaman kung ano ang maaaring makamit nila. At narito ang isang mahalagang punto, huwag ihambing sa iba. Ang katatagan sa sarili ay hindi isang panlabas na kompetisyon, ito ay isang panloob na labanan. Ang iyong karibal lamang ay ang bersyon mo na hindi pa kumilos. Bawat araw kapag lumampas ka sa iyong sariling mga limitasyon, nanalo ka na. Hindi lamang ito magagandang salita. Ito ay isang napatunayan na katotohanan ng mga nakarating na doon. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nabubuhay ng katotohanan ng mga pangarap at ang mga pangarap lamang ay tiyak sa kakayahang ito na maging matatag sa sarili, hindi bilang parusa, ngunit bilang isang tuon ng pagbabagong anyo. Sa makatuwid, ang mahusay na pag-aaral dito ay, upang makamit ang gusto mo, kailangan mong maging matapat sa iyong sarili, disiplinado at handa na harapin ang mga hamon. Ang katatagan ay hindi magkasing kahulugan ng malupit na katigasan, ito ay ang gasolina na nagpapalakas sa iyo sa bawat pagpipilian na may malay tao. Kung tatanggapin mo ang hamon na ito, ang iyong buhay ay magsisimulang magbago. Kung saan bago nagkaroon ng takot, pagdududa at pagpapaliban, magkakaroon na ngayon ng aksyon, pag-unlad at mga resulta. At kapag hindi mo ito inaasahan, titingnan mo muli at makita na ang imposible ay naging posible, dahil lamang sa napagpasyahan mong maging matatag sa iyong sarili. Ngayon ay dumating kami sa pinakamahalagang oras, ang oras upang maisagawa ang lahat. Kung nakarating ka rito, binigyan mo ng unang hakbang, nakilala mo na ang mga pangarap ay nangangailangan ng pagkilos, hindi lamang pagnanasa. Ngunit ang pagkilala ay simula pa lamang. Ngayon ay oras na upang kumilos. Tandaan, ang katatagan sa iyong sarili ay hindi parusa, ito ay kapangyarihan. Ito ang tuon na nagbabago ng mga pangarap sa katotohanan. Ang lahat ng matagumpay na mga taong hinahangaan mo ay dumaan dito. Nahaharap sila sa pagkapagod, takot, pag-aalinlangan at tukso na ipagpaliban. Ngunit gumawa sila ng ibang bagay, pinili nilang maging matatag sa kanilang sarili. Napatigil nila ang pagbibigay, katwiran sa kanilang sarili, naghihintay para sa perpektong sandali upang makatakas sa kakulangan sa ginhawa. Kumilos lang sila. Hayaan mo akong sabihin sa isa pang kwento. May kilala akong isang tao sa loob ng maraming taon na nagmula sa isang ordinaryong pamilya, nang walang pribilehiyo, ngunit may isang panaginip, pagiging isang negosyante. Sa paligid mo, sinabi ng mga tao, ito ay masyadong mahirap para sa iyo. Mas mahusay na manatili sa matatag na trabaho. Maaari siyang sumuko, natagpuan ang mga dahilan, ngunit sinabi niya sa kanyang sarili, kung nais ko ito, kailangan kong maging matatag sa aking sarili. Nagsimula siyang magising sa lima ng umaga upang mag-aral, nagtrabaho sa kanyang proyekto pagkatapos ng trabaho, dinukot ng mga partido, walang saysay na mga pagkagambala, lahat ng bagay na lumipat sa kanya mula sa layunin.
Pagkalipas ng mga taon, sa kabila ng mga pagkabigo at pagkakamali, nanalo siya kung ano ang dating hindi maabot. Ang moral ay, ang katatagan ay ipinapakita sa maliit na pang, araw, araw na pagpapasya. Sa bawat oras na pipiliin mong kumilos sa halip na mag-procrastinating, lumalakas ito. Sa bawat oras na sinasabi nito na ihindi sa isang ugali na magbabawas sa iyong hinaharap, mas malapit ito sa tagumpay. Hindi ito isang nakahiwalay na kilos, ito ay isang palaging kasanayan. At ito ay nasa patuloy na ito na ang tagumpay ay ipinanganak. Buod natin ang mga mahahalagang prinsipyo para dalhin mo sila. Isa, maging matapat sa iyong sarili, kilalanin ang iyong mga gawi, takot at dahilan. Ang pagkilala sa kanila ay ang unang hakbang sa pagbabago ng mga ito. Dalawa, kumilos araw, araw, ang isang maliit na pang, araw, araw na hakbang ay nagkakahalaga ng higit sa anumang pagpasa ng inspirasyon. Ang pagkilos ay nagtatayo ng katotohanan, inspirasyon, nag-iisa, hindi. Tatlo, kontrolin ang iyong oras at gawi, ang iyong pinakamalaking mapagkukunan ay oras. Pamahalaan ito sa halip na hayaan itong ninakaw ng mga abala. Apat, tanggapin ang mga hamon, ang mga pagkakamali at pagpuna ay hindi mga kaaway, sila ay mga guro. Ang katatagan ay nagbabago ng mga hadlang sa pag-aaral. Lima, piliin ang mahirap na landas, ang madaling landas ay humahantong sa mga naantala ng mga pangarap. Ang mahirap na bagay ay humahantong sa katuparan. Ang katatagan ay piliin ang pang, araw, araw na pakikibaka sa pamamagitan ng layunin. Unawain ang isang bagay, walang panlabas na tagumpay ang pumapalit sa panloob na disiplina. Walang darating upang ibigay sa iyo ang iyong pangarap. Tanging maaari mo lamang itong itayo. At ito ay kung saan namamalagi ang totoong karunungan, sabihin sa iyong sarili ang katotohanan, kahit na nag-donate ka. Kilalanin ang iyong mga kahinaan, iyong takot, ang iyong katamaran, at kumilos sa kabila ng mga ito. Maraming tao ang natatakot na maging matatag sa kanilang sarili dahil nangangailangan ito ng lakas ng loob. Kinakailangan nitong ipagpalagay na responsable tayo sa ating sariling buhay. Ngunit kapag ipinapalagay mo na ang kontrol na ito ay ididirekta mo ang iyong patutunguhan. Gawin ito ngayon, kumuha ng isang papel at isulat ang iyong layunin. Pagkatapos ay sumulat ng tatlong mga aksyon na maaari mong gawin ngayon upang lapitan siya. P two. Ang mga yapak ng iyan ay bumubuo ng mahusay na mga pagbabagong anyo. Ang isang maliit na katatagan ngayon ay kalayaan at tagumpay bukas. Ang iyong buhay ay hindi nagbabago ng paunti-unti. Nagbabago ito sa tuwing pipiliin mong kumilos sa halip na bigyang katwiran ang iyong sarili, disiplina sa halip na katamaran, ang hinaharap sa halip na agarang kasiyahan.
Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging kung sino ang nais mong maging. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang palakasin ang iyong katatagan sa iyong sarili. Kung handa ka para sa hamon na ito, upang ihinto ang pagiging condescending sa iyo at magsimulang kumilos sa iyong layunin, kung gayon ito ang iyong paanyaya, sundin ang nilalamang ito. Dito, susuriin natin ang mga totoong kwento, praktikal na karanasan at mga diskarte na gumagana sa buhay, hindi sa teorya. Huwag palampasin ang susunod na video. Ang iyong pangarap ay hindi maghihintay. Tandaan, ang kapangyarihan ay wala sa mga pangyayari, ngunit kung paano mo haharapin ang mga ito. Ang katatagan sa iyong sarili ay kung ano ang gumagawa sa iyo ng may-ari ng iyong sariling buhay. Magsimula ngayon. Sa mga buwan, sa loob ng maraming taon, titingnan mo at maunawaan, ang lahat na tila imposible ay naging tunay dahil nagkaroon ka ng lakas ng loob na maging matapat at matatag sa iyong sarili. Ang iyong layunin ay umiiral. Totoo siya. Ngunit maaari mo lamang itong maisakatuparan. Gawin ang unang hakbang ngayon at hayaan itong maging simula ng isang paglalakbay patungo sa buhay na lagi mong pinangarap.